kung totoo na sa loob ng House of Representatives ay walang tiwali, walang magnanakaw, lumabas kayo dito at ayusin natin ang problema ang nangyanyari sa ating bansa. Hey! Senator Risa Hundibirus, kung ikaw ay totoo nagmamahal ng bayan, pumunta ka rito at sabahan mo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Senator Batoni Ralosa, Robin Hood Padilla at lahat ng mga senator, kung totoo kayo na merong pagmamahal at malasakit sa inang bayan, pumunta kayo rito, bumaba kayo rito at pag-usapan natin ito sapagkat hindi kami aalis dito hanggat hindi lumalayas ang mga buhay na sa House of Representatives. Tama. Mr. President Bongbong Marcos, kung totoo na makabayan ka, kung totoo na mahal mo ang Pilipinas, bumaba ka rito at tulungan mo kami na sugpuin ang mga buhayang ito. Vice President Sara Duterte, kung totoo na mahal mo ang Pilipino at handa kang maglaban sa mga Pilipino, bumaba kayo rito lahat ng senator, congressman, mayor, mga retired general ng pulis at sundalo, pumunta kayo rito at ayusin ang problema ito dito sa ating bansa ng politikong iyong sinusuportahan magkaisa po muna tayo sa pagkakataon nito upang sa ngayon ay masarisulpa natin ang kinakaharap ng ating inang bayan na problema unang una sa lahat mga kababayan tayo ay nabarito sa ang House of Representatives dyan namumugad ang mga kurakot at buhayang politiko dyan nagsisimula ang lahat ng nakawan sa gobyerno ang House of representative binoo ng mga kongresman ang Quad Committee na yan binoo hindi para sa taong mamamayan kung hindi binoo para protektahan ang mga politikong magnanakaw Ngayon tayo ay napalito upang magkaisa walang uwian walang susuko hanggat hindi natin napapatansik ang mga politikong kurakot na nagpapahirap sa ating bansa Ipaglaban natin kung ano ang marapat na sa atin. Huwag tayong matakot sa mga politikong nakaupo sapagkat tayo ang dahilan kung bakit sila ang naupo dyan at tayo rin ang magpapapama sa kanila sa mga posisyon. Ang mga politikong iniboto natin, hindi natin sila ipinoto upang ang bayan ay pagtaksilan o pagnakawan ang mga tao. Pinoto natin sila dahil ang akala natin sila ang makakarutas sa kahirapan sa bansa natin. Ngunit hindi pala sapagkat sila pala ang mas lalong magpapahirap sa ating bansa. Mga kapatid kong Pilipino, mga kabataan, lumabas na kayo sa inyong mga tahanan. Magsilabas kayo at ipakita natin sa gobyernong ito na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag tayong matakot sa mga politiko na nakaupo dyan, na walang ginawa kung hindi magkain at kainat nakawin ang kaban ng bayan. Habang ang mga Pilipino ay naghihirap, habang ang mga Pilipino lumulusong sa baha, ang mga politikong binutuhatin at ang kailang anak nasa ibang bansa at nagpapakasarap sa kaban ng bayan. Papayagan ba natin na mga Pilipino na ganun, ganun lang tayo ng mga politikong binoto natin. Habang ang mga estudyante lumulusong sa baha, nagpapakahirap, habang ang mga magulang nila nagtatrabaho ng 24 hours para lang may pambili ng uniform, para may pambaho ng kanilang mga anak, ang pera ng kabalang bayan, ang pera ng taong bayan, kinagastos ng mga anak na politiko na nagpipiling prinsesa at nagpipiling hari. Nakita po natin ang iyan sa mga anak ng kontraktor, ilan sa anak ng mga kongresista, na pag sila ay kumakain sa isa ibang bansa, ang isang kainan lamang ay nagkakalaga ng 759,000. Hamantala ang mga Pilipino, lumulusong sa baha. Meron na tutulog na walang makain. Nasubukan ba ng mga politiko na yan na magtrabaho sa taas ng bukid? Nasubukan ba ng mga kongresista na yan na magtanim ng palay sa bukid? hindi nila nasubukan kaya hindi nila tayo naiintindihan. Sapagkat sila ay natutulog sa mga magagandang tulugan, kumakain ng masasarap na pagkain mga kapatid kong Pilipino. Kaya tinatawagan ko at tinanyayaan ko ang lahat ng mga retired general, retired na kapulisan at kasundaluhan na kung kayo ay totoong mayroong malasakit at pagmamahal sa bayan, pumunta kayo rito at samahan nyo kami sa magsupo sa korupsyon sa ating bansa kung totoo na sa ng House of Representative ay walang tiwali, walang magnanakaw, lumabas kayo dito at ayusin natin ang problema ang nangyanyari sa ating bansa. Senator Risa, kundi kung ikaw ay totoong nagmamahal ng bayan, pumunta ka rito at samahan mo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Senator Batoni Ralosa, Robin Hood Padilla at lahat ng mga senator, kung totoo kayo na merong pagmamahal at malasakit sa inang bayan, pumunta kayo rito, bumaba kayo rito at pag-usapan natin ito sapagkat hindi kami aalis dito hanggat hindi lumalayas ang mga buhay na sa House of Representatives. <laughs> Mr. President Bongbong Marcos, kung totoo na makabayan ka, kung totoo na mahal mo ang Pilipinas. Bumaba ka rito at tulungan mo kami na sugpuin ang mga buhayang ito. Vice President Sara Duterte, kung totoo na mahal mo ang Pilipino at handa kang maglaban sa mga Pilipino, bumaba kayo rito lahat ng senator, congressman, mayor, mga retired general ng pulis at sundalo, pumunta kayo rito at ayusin ang problema ito dito sa ating bansa. Etong House of Representative, ang dahilan ng nakawan si Martin Romualdez na magnanakaw hampas lupa insektong buhaya. Akala ko dati ang mga buhaya nasa tubig lang. Ngayon, nagsilabasan ang mga buhaya. Kumagabang sa House of Representative, ang mga buhay putang ina. na kung totoo na ikaw ay may manasakit sa Pilipino at ikaw ay nagsisirbisyo sa Pilipino, General Torre, pumunta ka rito sa House of Representatives at tulungan mo kami ayusin ang mga nakawan sa gobyerno. Ikaw daw ang pinakamagaling na naging chief PNP sa ating bansa. Bakit hindi mo makawang ikulong at ulihin ang mga putang ilang magnanakaw na yan? ang House of Representative ng mga buhaya, ang mga bobo na hindi marunong mag-imbestiga, na pinapaikot ang mga Pilipino na akala nila ay mga bobo. Kung totoo ay kayo ay binuo upang protektahan at imbestigahan ang mga anomalya sa bansa, ipatawag niyo si Martin Romualdez, ngayon House of Representative. Ang House of Representative ay aso ni Martin Romualdez kaya hindi nila magawang ipatawag si Martin Romualdez. Bis, kaya lang ba ang kaya niyo House so pre of Representatives? Hindi ba kaya ipatawag si Martin Romualdez sa Tizaldi ko? Anong investigasyon pa ang kailangan natin? Sinabi na ng pamilya Diskaya kung sino ang mga politiko, kongresista, na kasama sa nakawan sa flood control projects. Sinabi niya na si Zaldico at si Martin Romualdez ay kasama sa mga nakawan sa gobyerno. Bakit pinalitan ang Senate President? Sinabi rin ni Congressman Toby na kasama sa mga nakawan si Zaldico at si Martin Romualdez. Ngayon, anong imbestigahan pa ba ang kailangan? Hindi naniniwala ang taong bayan na may mapupuntahan at patutunguhan ang imbestigasyon nito. Paano kami maniniwala? na may mapupuntahan ang investigasyon ito kung ang nag-iimbestiga ay kasama at sangkot sa mga nakawan sa gobyerno. Mga Pilipino, paulit-ulit ko po, po kayong tinatawagan. Ito pong pagprotesta na ito ay wala nang uyan sapagkat dito na tayo matutulog hanggat hindi natin ang mga buhay ay nasa House of Representatives. Kaya kung totoo kayong mga politiko na may malasakit at pagmamahal sa bansa, kayo ay magsilabas at pag-usapan ng matiwasay at para sa ganyan marisolba ang problema ng ating bayan na kinakaharap ngayon. Lahat po ng mga Pilipino na may pagmamahal sa ating bangsa, lahat po ng kabataan, kayo po ay pumunta rito at ipakita natin sa gobyerno ito na totoo nga ang katagang kasabihan nila na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag tayong matakot sa mga politikong namumuno sa atin sapagkat tayo ang nagpapusa sa sa mga posisyon nila, tayo rin ang magsama-sama upang sa ngayon mapatalsik natin ang mga politikong kulakot na siya nagpapahirap sa ating bansa mga kababayan.